Bilis-bilisan mo dyan.
Good day guys, oh, meron tayong namataan dito nagpipitas ng mais.
Oh, welcome to my vlog.
<laughs> Ayan sila, oh, ayan oh. Ito po, wag nyo. Oh, ayun oh, nagkaway sila, ayun. Ayan. Wag nyo pong ismulin itong mga mais na po ito. Ito po yung napitas nila, oh. Kahit kakaunti lang yung butil nito. Pinagmamalaki po ito ng Pilipinas kasi tinatanim po ito sa ibang bansa. Ayan oh. Yan. <laughs> Ito daw ay naka-insurance kaya konti lang yung maaani nila. Walang problema yung may-ari ng lupa kasi naka-insurance daw ito eh. Meron pa doon oh. Kaya lang hindi na silipin natin saglit. Yan po mga kayari oh. Yan. Kung magtataka kayo kung bakit ganyan yung mga butil niya madalang, ito po ay pangbinhi lang. Imported po ito, tinatanim po ito sa ibang bansa. Halimbawa, Vietnam, Thailand, Indonesia. Kasi hindi sila makapag-produce ng ganitong binhi doon. Kaya dito nila pinapatanim para makakuha ng binhi. Babalik po ito doon sa kanila. Shout out po sa factory nitong nag-develop nitong binhi na ito. Lagi po ditong may tanim na ganito guys. Tingnan mo yung pinag-ano niya oh. Kaya kahit naka ganito ka kunti lang yung mais, medyo hindi dihado yung may-ari ng lupa kasi naka-insurance to. Syngenta daw po ito. Shout out po sa Syngenta, baka naman. Yan oh, maraming damo kasi tag-ulan. Kaya pumapayag sila na taniman ng Syngenta na binhi itong lupa nila. Ayan po, oh, maraming ano, damo. Ayan sila oh, mga kayari oh, yung nagpipitas. <laughs> Oy, wag niyong ismulin yung mga yan kahit ganyan lang. Wala pang kalating araw, ang sahod niyan 500 na. Talo pang nagko-construction ng mga yan. <laughs> Nagko-construction maghapon, yung labor 400 lang.
Alright.
O, samantalang dito nagpipitas.
Ito, nagpipitas ng dahon ng damo.
<laughs>
<laughs>
Di bale, bayad naman eh. <laughs> Punta natin sa kabila guys.
0.5.
Kuya, wag na.
Ano ba yan?
<laughs>
Huwag mo na ikuha yan.
Walang mapitas, oh, mga kayari. Panay damo.
Eh, nakabultagan na eh. Nakabultagan. At daman yung
10 daw sila, mga kayari. Libre merienda po yan. Yan oh, may merienda sila.
Lipas mo nga roda, napay ito. No kay mo sublay. Agawid ka tan.
Isubli na ka rin 250 na.
Wow! Tama ka man kunre.
Wala. Ta diretso sa gadan na mo tan. <laughs> Isu na tigbalbaliwan.